Nakauwi na ako. Bumili ako ngayon ng araw nitong ulam. Yung paborito ko uli. Ayan. Dali sa na Fried Chicken Night Market. Bumili ako ng ano, ng dibdib. Paypayan, yung tagiliran ng manok. Ayan. Ayan. Sunod. Yun, are, dinamihan ko ng binili para hanggang bukas.
Oh.
So, ngayon, ari yung ulam mo kaninang tanghali. Ginisang pabayag. Nabuo, kanin sa ref. Hindi bali, ang kanin naman ay mainit. Ayan. Dali lang, ako ang lalagyan.
Hilig talaga ni Eros. Lagi niya pinakain.
Ang dami yan. Sa'yo lahat yan?
Oo.
Magkano lahat yan?
Mga ano, kulang-kulang 300.
No?
Kulang?
300.
Ulamin mo lahat yan?
Wala ako sa'yo. <laughs>
Mukbang bukas yan. Mukbang yan eh.
40, 40,
25, 25.
25, 25.
Magkano? Para masaid, pupunasan mo ng kanin. <laughs> Ligo ka?
Hmm?
Ligo ka? Are, bagwis. Sarap.
Parang nagmamartilyo eh.
Ang lamig ng gulay. <laughs> Ang lamig.
Oo, Eros. Pag inaitaob mo eh.
<laughs> Nako, pag kinain mo lahat, are, eh baka
Wala kinain mo. Huwag na eh, tatago ko pa.
Tatlong araw. Siguro pag kinain mo na eh, tatlong araw ako.
Bigay sa aso. Napansin ko na ubos.
Malagkit ang pagkakanin. Ang gulo ng aso.
Yun, hindi rin siya sigurado sa kanyang mga design. Yun.
Okay. Pakwan pa. Papa.
Ayan, hindi na ako tapos.
Bago ano? Nakalive.
Nakita mo pakwan ko.
Pakwan. Ayan ako. Ayaw naman ni Wag. Ayaw, busog na.
Ah.
Nako, si Elo ngayon.
Teng, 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 teng. Parang drummer bilyar.
Si Elo ngayon. <laughs> Nagtutok-tok sa taas eh. Nagdalaw ng bilyar.
Sino yan?
Si Daniel.
May puno eh. Parang nagda-drums. Tum, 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 tum.
Ayos. Akala nyo, ubusin ko yan. Kung inubos nyo, wala akong pambukas. <laughs> Ubos. Sarap. Ayos.